Magandang gabi po. Kumusta po sa mga nanonood? Suporta lang po tayo. Salamat po. Ang kwento ko po ngayon ay tungkol din dito sa Japan po. Yung pamahiin nila pagka magpapatayo po ng bahay. Ang tawag po nila sa pagpapatayuan ng bahay ay Jimen. Jimen kasi po ay lupa. Jimen kamisama. Parang Jinchinsai Tatemasuyo. Ibig sabihin, magpapatayo sila ng bahay. Tatawag po sila ng pari sa temple nila para po magpaalam na magpapatayo po ng bahay sa lupa na yan. Ganun po ang gawain dito. Yan po ang pamahiin nila. Tapos po, pagkatapos pong dasalan ng pari nila dito, ay meron po silang nilalagay na mga kawayan, tinutusok-tusok nila dun sa lupa. Tapos yung, syempre nadasalan na po yun, anytime pwede na po magpatayo ng bahay. Kailangan po munang magpaalam bago ka magpatayo. Ganun po dito. Diyan po sa Pilipinas po, ang naririnig ko po dyan ay may nagpapadugo. Pero yung iba naman, hindi sila pumapayag ng may nagpapadugo dahil malas daw po. Kaya siguro mas maganda po yung mag-pray na lang. Ipag-pray na lang at magpaalam doon sa yung kung sino man mga nakatirang hindi natin kilala na mga ligaw na kaluluwa ay magpaalam muna. Ganun na lang po siguro kasi ganun po sila dito. Kaya po kahit saang bansa ay meron pong kanya-kanyang pamahiin. Yan lang po. Salamat po.